Marami mga parts ng mga motor. Pati sa taas, ayan, mga mga sa mga naghanap ng disc brake. Magkano po yung mga tag six fifty. Ito, pang side wheel po ito mga bossing. Ayan, mayroong tip po mga bossing. Oh. Handlebar. Ayan. Ayan, mayroong sprocket po sila dito. Meron po sila mga kadena dito. Ayan ito, pang Honda R S, ang mga karburador dito sa Bocaue. Paki-screenshot na lang po mga bossing. Oh, mga shock dito. Ayan o. Pang ano kaya to? Good morning po mga bossing. Nandito naman tayo sa panibagong vlog. So ngayon mga bossing ay nandito po tayo sa Bocaue. So ngayon mga bossing ay nandito po tayo sa buraotan sa Bocaue. So dito tayo mag-update. Ayan. So dito po mga bossing, gilid lang po siya ng highway. Ayan. Ito yung MacArthur Highway. So ang katapat po nito mga bossing, ito po yung katapat niya, Animal Clinic, yung katapat nito. Tapos ito naman galing po kayo sa Maynila. Ayan. Ito lang po yan. Tapos ito naman papuntang Pampanga. So ang katabi nito mga bossing, Holy Spirit Funeral Home. Funeral Home. Ayan. So ayan po mga bossing, napakarami po mga parts ng mga motor mga bossing. Ayan o. Ayan. Ito yung mga side mirror. Ayan o. Napakarami. Latagan din ng mga parts ng mga motor. Oh. Ayan. Ayan. Napakalawak at napakaluwag. Good morning po sa inyo.
Good morning.
Mga madam, madam. Oh, good morning.
Hello po. Buti nga nakadating na ako dito. Ay, yung...
<laughs>
<laughs> Kuya, nahiya ako.
Ah, yung iring nila wala nang balibo sa kwan.
Taatong. Uy, sinabu... Ano yan?
So, ang iring nila na. Doon sa ano ba, barangay tabi. Kada ano ko may mga pusa, kada vlog ko ah.
Tutulog lang yan.
Parang swerte, swerte yata yan ah. Doon din, pusa din ang nasa lamesa.
Oh, swerte yan sa amin.
Ayan. So ayun po mga bossing, dito naman tayo sa Bocaue. Ito po yung buraotan sa Bocaue. Ayan, na marami po silang mga motor parts po mga bossing oh. Sa labas pa lang, ayan, marami na. Ayan, pwede po kayo dito magparking po mga bossing. So nagbago na po dito mga bossing. Ayan oh. Inayos na po yung ano, uh, kalsada. Pati yung sa kabila, hindi pa po natatapos. Ayan. Inayos na. Ayan, mga sa mga naghanap ng disc brake. Magkano?
Magkano daw yan daw?
two fifty pesos ang isa. Ayan, sa mga naghanap. Yung mga hub natin, magkano? Depende sa motor, magkano? six fifty ang malalaki. Ayan. three fifty. Ayan, sa mga ganito klase mga bossing, ito po yung mga tag six fifty. Ayan. So marami po silang mga ano dito. Ayan, gaya nito, mga disc brake oh. Tapos ito pa, mga spindle ng mga side wheel po ito, pang side wheel po ito mga bossing. Ayan. So marami pong mga disc brake dito. Tapos yung mga hub. Ayan, napakaraming mga hub sila dito. Ayan oh, mga hub oh. Pang Rider, pang X R M, pang Mio, pang T M X, pang Baja. Basta marami po mga bossing. Tapos mga ganito pa. Ayan, meron pa dito. Tapos ito pa sa mga naghanap ng ganito. Ayan, mga tapalodo ng barako. Tapos ito pa oh. Yung mga hub oh, napakarami. Ayan oh. Tapos mga ganito pa bossing oh, sa mga naghanap ng ganito, meron po yan dito sa Bocaue. Ayan. So tanong natin to, magkano ang bintahan dito? Yung dito, magkano ang bintahan dito? six fifty. Ayan, six hundred fifty po mga bossing oh. So, ayan, sa mga naghanap, six hundred fifty lang po ito. Dito lang po yan sa Bocaue, mga kabusing. Ayan, marami. Para sa mga preno. So sa mga naghanap ng mga hub, ayan, meron po yan sila ng mga disc brake. Basta marami po yan dito sa Bocaue. Tapos mga ganito pa mga bossing oh. Ito naman ay C T one hundred. Ayan. Ito pa oh. Ayan, dito lang po yan sa Bocaue mga kabusing. Tapos ito pa mga bossing. Mga cambio. Starter. Kickstarter pala, kickstarter. Tapos ito pa. Tapos mga cambio. Tapos yung mga handlebar. Ayan, meron po silang handlebar. Handlebar na gold. Tapos yung handlebar na silver. Tapos yung center stand. Ayan, meron po sila dito. Ito pa, mga cambio. Tapos ito pa mga bossing oh. Pang Shogun. Ayan, pang Shogun pala ito. Bracket ng Shogun.
Ayan, mga center stand po mga bossing. Center stand ng C T one hundred. Ayan. Tapos yung mga sprocket. Ayan, may sprocket po sila dito. Ayan, marami po silang mga sprocket po mga bossing. Ayan, sa mga naghanap ng mga sprocket. Tapos ito pa, mga sprocket. Tapos mga kadena. Ayan, meron po silang mga kadena dito. Ayan, mga sprocket pa. Ayan, mga kadena. So ano pang hinintay niyo mga bossing? Puntahan niyo na po dito sa Bocaue. Ayan. So marami po silang mga iba't ibang klase ng mga parts ng mga motor. Tapos mga busing, mga busing, ayan o. Yung mga hub spacer. Hub spacer pala ito mga busing, mga spacer. Ayan, meron po sila dito. Ayan, ito yung paligid ng buraotan ng Bocaue, mga bossing, oh. May mga busina pa po sila dito. So ang ito naman, C P charger po mga bossing. Ayan, meron po silang cellphone charger pala ito. one hundred pesos, four hundred forty pesos. Horn. Flasher, replay. Tapos ito naman horn na halo, two hundred fifty pesos. Ayan, two hundred fifty pesos na lang po ito mga bossing. Tapos dito naman tayo sa ito, three hundred fifty pesos. Ayan, mga lights na ano, mini driving lights ay four hundred fifty pesos. Ayan, five hundred pesos, four hundred fifty pesos. Ayan, depende sa klase ang mapipili nyo dito mga bossing, oh. So may mga nakasulat naman po dito. Ayan, oh. Ito pa mga spark plug. Ayan, meron po sila mga spark plug dito mga bossing, oh. Ayan, sa mga naghanap ng mga spark plug, napakarami po silang stock. Ayan. Tapos yung mga pailaw-ilaw. Tapos yung mga ito pa mga bossing, brake master. Ayan, meron po sila dito mga brake master. Ayan.
So marami po silang mga stock dito mga bossing. So ito yung pinakamalaking buraotan sa Bocaue. Mga handlebar na mga gold na handlebar. Ayan, meron po sila dito. Ayan. So marami pong mga stock sila mga bossing. Ayan o. So ano pa ang hinihintay nyo mga bossing? Punta na po kayo dito sa buraotan ng Bocaue. Ayan, ito pa. Tapos ito pa mga bossing oh. Ayan. Mga ganito, mga bolts. Ayan oh, napakarami. Tapos dito pa mga sandal switch. Ayan, marami po sila mga handle switch po mga bossing. Tapos mga air filter. Ayan oh. Mio gear. Ayan, meron po dito mga bossing. Mga Mio gear. So marami po sila mga piyasa dito. Nagkalat lang po mga bossing. Tapos ito pa mga bossing, pang T M X na swing arm ng T M X po mga bossing. Ayan, meron po sila dito. Pang T M X, tapos X R M. Ayan. Tapos dito pa pang wing arm, swing arm ng C T one hundred. Ayan. C T one hundred yan mga bossing. So ito pa, swing arm ng T M X. So marami po sila dito mga bossing, pati sa taas. Ayan oh, sa taas mga bossing oh. Ayan. Cowling. Cowling ng whip. Tapos yung mga tangke po mga bossing, ayan, meron po sila C T one hundred. Ayan. So ang tangke nila ay one thousand four hundred po mga bossing. Ang presyo ng tangke. Tapos mga side wheel, ayan, meron po silang side wheel dito. Tapos dito pa mga rim, ayan, napakarami ang mga rim dito. Tapos dito pa winker lamp ng Sniper one three five, ayan, meron po sila dito. Ayan oh. Ayan, so, tapos yung mga rim naman na ordinary mga bossing, one point six by seventeen ay four hundred fifty pesos. Tapos ito naman one hundred, one point eight five. Ayan, so i-screenshot niyo lang yung mga bossing. Ito yung presyo ng alloy, tapos yung size ng mga ano, ah, rim. Mga rim nila.
Tapos dito pa mga bossing, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga part, mga chapting. Ayan, meron po silang mga chapting dito. Ayan. Mga chapting. Tapos mga belt, ayan, meron po silang mga belt dito mga bossing. Ito naman ay pang Mio I, Mio I one two five. Ayan, may mga belt po sila dito. Tapos mga taillight ng S T X. Ayan. Taillight ng S T X. Ayan, sa mga naghanap. Tapos mga brake shoe. Ayan, meron po sila dito mga brake shoe po mga bossing, sa mga naghanap ng mga brake shoe. Ayan. So marami po silang mga brake shoe. Tapos mga taillight ng Aerox. Meron po sila dito. Tapos yung winker lamp ng Wave. Ayan, meron po sila dito. Winker lamp ng Mio. Ayan, meron. Tapos ito pa mga bossing. Ayan, pang rider, pang Smash, B M one two five. Ayan, mga ito po yan mga bossing. Tapos yung mga rim, ayan, marami po silang mga gulong dito. So iba-iba po ang mga size. Yung mga gulong dito ay tubeless tube, tube type. Ayan, oh, napakarami pa. So ito yung pinakamaluwag na buraotan ng Bocaue. Yung branch nila, ito yung pinakaluwag. Ayan oh. So marami po kayo dito mga pagpilian po mga bossing, hanggang doon po yan oh. Tapos dito pa mga bossing, ito yung mga universal na, ayan, universal. Mga kambyo. Ayan, mga kambyo po yan. Tapos mga cable, C B one two five. So marami pong mga cable sila oh. Ayan, mga nakalatag lang yung mga cable dito. Nakasalansan. Mga sticker, ayan, marami po silang mga sticker po mga bossing. Gaya nito, pang Honda. Ayan. Ayan, marami pong mga sticker sila. Ayan, mga cable ng Barako, Rossi, Mio, Dream, Rossi, pang Wave. Ayan, meron po silang mga cable ng Wave, Smash. Ayan. So ano pang hinihintay niyo mga bossing, puntahan niyo na po dito sa Bocaue. R S, R S one hundred, cable din. Ayan. So marami. Ayan, mga cable ng ano, C T one hundred oh. Ayan, sa mga naghanap ng cable. Karburador mga bossing. Ayan, mayroon po silang mga karburador dito sa Bocaue. Ayan oh.
Ayan, ang mga karburador nito mga bossing, pang Ismas, pang Ismas one hundred ten, S T X, pang Shogun, R S one hundred, tapos N C S, N S R twenty-four, tapos S T X. Ayan, ito yung mga nandito mga bossing sa Bocaue. Ito yung karburador mga bossing. So ang presyuhan ng mga karburador nito ay ito yung C T one hundred, four hundred fifty pesos. Ayan, ito yung presyuhan ng mga karburador mga bossing. Tapos yung anong klaseng motor. So screenshot nyo lang mga bossing kung ano nga ba ang motor niyo mga bossing. Ayan. Paki-screenshot na lang po mga bossing. So marami. Tapos mga headlight, ayan, marami po silang mga headlight dito. Ayan, mga headlight, oh, nakasabit pa. five hundred pesos lang po ang mga headlight dito. Ayan, mga headlight, five hundred pesos lang. Tapos dito naman, X R M. So, ayan. Meron po dito mga pang X R M, five hundred pesos lang po. Tapos mga taillight, ayan, marami po silang mga taillight dito. Tapos dito pa pang pang Rouser, one thousand three hundred pesos. one thousand three hundred pesos pala ang headlight ng Rouser. Tapos dito pa five hundred pesos. Ayan. Pang ano naman to, uh, rider. Ayan, sa mga naghanap ng mga headlight ng rider, five hundred pesos lang po mga bossing. Ayan. Tapos dito naman tayo, pang Baja yata ito. Ayan, meron po sila pang Baja. Ayan. Tapos, ayan, marami pa silang mga parts ng mga motor. Tapos ito pa, mga taillight, mga signal light po mga bossing. Ayan, marami dito sa baba. Tapos yung mga side mirror. Ayan, sa mga naghanap ng mga side mirror. Tapos mga brake lever. Ayan, mga bossing, sa mga naghanap ng ganito. Ayan, marami po sila dito. Ayan, mga shock. Ayan o, mga shock dito. Ayan, marami. Mga hose, sa mga naghanap ng ganitong mga hose. Ayan o. Pang ano kaya to? Tapos mga shock oh. Ayan, marami. So dito lang po yan sa Bocaue mga kabusing. Ayan, mga shock oh. So tour lang po tayo dito, tour. Ito tour ko lang po eh dito.
Ayan, ganitong, ganito yung ano, istakan dito sa Bocaue po mga bossing. Ayan, oh, napakarami. Napakarami yung mga parts ng mga motor. Pati sa taas, ayan, mga clearings naman yung nasa taas mga bossing. So basahin natin, pang X R M meron po. Pang Mio. Ayan, meron po dito pang Beat, Wave, T M X, X R M. Ayan, meron po sila dito. Tapos pang Wave one hundred, Dolphin, Fender. Ayan. So ang presyuhan po dito ay three hundred pesos, five hundred fifty, depende sa klase, seven hundred fifty. Ayan, three hundred, one eighty, four eighty. Ayan. So marami po kayo dito mga pagpilian po mga bossing. Ayan o. Ayan, hanggang doon po yan mga bossing. Nakasabit lang po ang ano nila, uh, mga parts ng mga motor nila. Bumbilya, magkano naman to? Mga bumbilya.
Sampu lang. three hundred po.
three hundred pesos lang.
<laughs> Sampu lang yan.
Ha? Ah, sampung piso lang.
Mm.
Yan, sampung piso pala.
Ikaw pala mo pamahalan po dahil.
three hundred pesos daw eh.
Shout out pala kay Boss D. Boss! Kumusta?
Baka naman.
Kumusta ang buhay-buhay?
Kumusta ang ano ni Boss D?
<laughs>
Business.